Content ko nga si Jenny. Uy, kanang dalawa gi atay. Ay, Ay, wala na ba niya, ala. <laughs> Ayan guys, gumagawa sila ng kusang. Yan. Si Maryam. Siya yung nagmamasan ng do. Ay, ito, gawa ni Janet Pandisal. Ay. Ito yung gawa ni Jenny Cruzan. Ayan. Maryam. Ay. Maryam. Hi, si hi Hayes hi. my bag. Hi, Hmm, yes. ng pagsal guys. Ang chipco, chipco. Assistant. Chipco, assistant. Ang chip dating assistant ni Katama sa dini. sa dini. Eh? Ako talaga kain. Assistant. Sesmento itu fe centro de Indonesia asisten. Hmm. Indonesia arti más siempre en Ati hmm. Kota Ma, Muzen. Ran Kota Ma, mungkin anak Rus para Indonesia sa, aku Kota Ma, más siempre Kota Ma, pembantu más siempre. Lasa mengani asisten asisten B, hmm. tapi